Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kasalukuyan po muna tayo hindi makakapag-upload ng ating mga video lesson dahilan po ng uh, patuloy na pagtaas ng baha dito po sa ating barangay, no? Barangay Tumbras. Kung makikita niyo po, ito yung ating uh, studio, no? Ito yung ating studio. Sa ating likuran, makikita yung ating studio. At uh, bakit po ito punong-puno ng mga gamit? Kasi kasalukuyan po itong ating studio, itong ating classroom na kung saan po tayo nagtuturo ngayon ay na uh, meron na pong tubig, no? Naabot na po siya ng baha. So, ang tubig po sa ating studio, sa ating classroom ngayon ay lagpas sa tenga ng paa, no? Hindi ko nagkakamali, oh. So, yun po, no? Hindi po muna tayo makakapag-upload ng ating mga video kasi uh, masyadong malalim po yung tubig para po sa atin, no? Sa ating uh, classroom. So, kung nais ko pong ipakita sa inyo kung ano yung, uh, kung gaano po kalalim yung tubig dito ngayon sa aking kinatatayuan. At ito po, no? Kung maalala, dito po tayo nagtuturo. Ayan. So, ito po yun, no? Dito po tayo nagtuturo ng mga lesson. So, ipapakita ko sa inyo kung uh, gaano kalalim yung tubig dito sa atin. So, yung tubig po is, yan. Yan po yung tubig. At marumi po, no? Yan. So, ito yung paa ko, ganyan. Ito marumi. Tapos, yung aparador natin, medyo malapit na masyado. Yan. O, yan yung tubig. At yung bed namin, yan. So, nagpapakasakanya lang kami na baka hindi pa maabutan ng tubig, no? Yung bintana, yung tubig po dyan, ayan. Yan po yung tubig, no? Yung mga ibang kabahayan po dyan sa likod banda, wala na, na abutan na ng tubig yan. Yan. Yung kalsada po dyan sa labas, malapit, malapit nang maabot ng tubig. So ito po, no, ating uh, classroom kung saan tayo nagtuturo ay naabot na po siya ng tubig. So hindi pa po tayo makakapag-upload ng mga lesson. Hindi po tayo makakapag-upload ng lesson dahil masyadong malalim yung tubig. So sa aming, sa labas ng room ng bahay is ito. Ayan. So ito pa lang yung tubig.
Ito namin. Tapos ito. Itong tubig na to, mas malalim to eh. Ito, lagpas tuhod tong banda. Ayan. Yung kalsada malapit na maabot ng tubig. Yung doon banda na kalsada sa ano, kila Kagawad Alvin, wala na. Meron ng tubig yung kalsada doon. So, yung kusina namin, wala na, naabot ng tubig. Mm.
Kaya waliwati ho, boy, nga na niya minatay ang pamilya.
So ito yung tubig kasalukuyan. Ah, sobrang lalim na. Actually kahapon wala pa pong tubig dito sa room. Sobrang bilis ng pagtaas ng tubig. So ayun po, no? So hintay-hintay muna na tayo hanggang medyo bumaba yung tubig, saka po tayo makakapag-upload ng mga video. So salamat po ulit sa mga followers po natin dyan na nag-aantay, nag-aabang ng ating mga panibagong videos. So ngayon is postpone muna. At uh, ang gagawin natin ay mga pictures muna na kung saan kakapulutan natin o kapupulutan natin ng mga aral patungkol sa ating uh, mada, sa ating subject. Okay? So, keep safe everyone. Actually, itong baha na ito ay hindi lang po ito sa aming barangay. So, maraming mga barangays po na naapektuhan ng baha. Lalo-lalo na dyan sa Pikit, sa Maguindanao banda. So, mas matindi yung baha dyan. Yung sa ating, yung sa amin kasi dito stable lang. Yung sa ibang lugar, ma, ano, malakas yung tubig. So, ganoon, no? Alhamdulillah dito is stable yung tubig. Pero yun nga lang, tumataas ng tumataas. So, hanggang dito lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.